Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo isang attack strategy na ginagamit ko ngayon sa Town Hall seventeen. Ito nga yung Mass Dragon. So alam ko marami nang pamilyar about sa attack strategy na to. Pero papakita ko lang kung paano ko siya ginagamit. So yung army ko is puro dragon lang siya. Wala tayong ibang army. Tapos papartneran natin ito ng Battle Blimp at saka ng Clone Spell. Bali ito naman yung mga hero na gagamitin ko. Itong King, Queen, Warden at saka Royal Champion. So sa pet naman, nagkamali ako ng lagay ng pet dito kasi parang na-random ko yung pag-switch ng aking army. Pero so, kung meron ka, as much as possible, yung sa King, gawin natin siyang Spirit Fox. Tapos yung sa Warden naman, palitan natin siya yung pet na si Dicky. So, ayan. Yung sa Queen, pwede na bang Unicorn? Or meron ka naman kung available naman sa iyo, yung pet na si Sneezy. Maganda rin siya dahil, dahil yung si Sneezy, nagsasummon siya ng mga booger. So, yung mga booger niya, uh, trigger din siya ng mga traps. Tapos, ini-spawn ito ni Sneezy. The best option ito para sa ating Queen, itong si Sneezy, dito sa attack strategy na to. Pero yung na-record ko kasi dito sa attack ko is nagkamali ako ng input ng mga pet. Pero pakita ko pa rin sa inyo. Tapos sa Royal Champion naman, palitan natin siya ng Phoenix para mas sulit, mas maximize natin yung paggamit ng ating Royal Champion, yung H P ng ating Royal Champion. So simulan na natin to. So yung pinaka first step na kailangan natin gawin dito is kailangan nating ma-eliminate o kaya kailangan nating ma-snipe or mawasak muna itong mga air sweeper. Yan, makikita mo. Yan. So para ma-snipe natin yan agad, pwede natin gamitin yung ating Archer Queen at saka yung Giant Arrow nito para mawasak natin yan. So pwede, na, pwede tayo mag-drop dito sa nine o'clock kaya dito sa, sa three o'clock para snipe natin to. So pagka-drop natin ng Archer Queen dyan, pwede natin gamitin agad yung ability para ma-damage natin yung mga units na yan. So yan, dyan siya dadaan yung Giant Arrow. So mangyari man kung halimbawa man na nagkamali, na halimbawa nagkamali, situational, kamali ka na paggamit ng Giant Arrow, tapos uh, ang na ano mo lang, ang tinamaan mo lang ng Giant Arrow, so either ito or itong nasa kanan. Halimbawa, natamaan mo lang ng Giant Arrow itong, itong part na to, itong nakatutok sa left. Okay, tapos nawasak mo yan, itong nasa kanan, hindi mo siya nawasak. Gagawin lang natin dyan, yung ating mga army, dadrop natin siya opposite kung saan nakaturo yung air sweeper. So pag nangyari yun, halimbawa na dyan siya nakatutok sa kanan, mag-spam lang tayo dito sa kaliwa. Para itong air sweeper na to, hindi na siya makakaabala dun sa ating mga air units. So pagkatapos natin i-drop dito yung ating hero, para hindi siya bumaba o maglakbay kung saan saan, para pumunta siya dito sa part na to, mawasak niya ibang mga defense dito sa part na to. Lalagay tayo ng mga ibang army, ibang mga dragons dito para wasakin yan. So mangyayari yung ating mga hero, didiretso siya papunta dito sa part ng queen. So yan, ma maano pa siya, matitrigger pa siya dyan ng defense queen. So, pagkatapos naman dito, pagkatapos nandito naman tayo, magdadrop ng mga dragon sa bandang kanan para mawasak nila yung part na yan. Tapos saka tayo mag-i-spam ng mga mass dragon, saka yung ating uh, naka-fly mode na Grand Warden.
So habang nagpupush sila papunta dito sa mga defense, kapag nakarating na yung ating mga army dito sa second layer ng defense niya, ng mga buildings, pwede natin i-drop yung ating Battle Blimp at saka yung ating Royal Champion. So kapag nangyari yon, yung Battle Blimp natin, kapag nasa, sabihin natin nasa gitna na siya ng Grand Warden Aura, pwede na natin gamitin yung Grand Warden ability para maprotektahan natin ito. Ang nangyari kasi na-rework na yung Eternal Tomb. Siguro makarating man yung ating Town Hall kahit sa part na to hindi man siya makadirekta sa Town Hall, diba? Makakapasok pa rin yung ating mga troops gamit yung Clone Spell. So yung Clone Spell gagamitin natin siya papunta ron sa Town Hall, tapos yung Rage Spell para mas-snipe natin yung Town Hall. So ganun yung gagawin natin. So simulan na natin to. So ang gagawin natin yung Queen, either dito or dito sa three o'clock. Pero ako talaga mas sanay kung umatak, diba? Dito sa part ng nine o'clock. So hintayin lang natin ng konti. Tapos dito natin the drop yung King at Queen para mas snipe nila itong mga defense dito. So ayan, nakuha natin yung dalawang uh, air sweeper. Tapos ayun na yung dragons natin dyan sa kaliwa. So tapos magda-dragons naman tayo dito sa, sa bandang kanan, sa bandang taas. Saka natin spam yung mga dragons na natitira, yung ating Grand Warden, at saka hintayin lang natin silang makatulak ng konti. So pag nasa second layer na sila ng defense, pwede tayong mag-drop na natin yung mga remaining natin na ano, na blimp at saka yung ating Royal Champion, Grand Warden ability. Makikita mo yung, yung ating Battle Blimp, <laughs> diba? So dami na yung damage, okay? Tapos ni-spam ko na yung mga clone spell at saka yung rage. So ayan, makikita mo na yung, yung mga Yeti na at saka yung mga Yeti Mites na yung bahala dun sa ibang defense. Diba? Makikita mo kung gaano sila kaganda, diba? Paano nila wasakin yung mga natitirang defense. So makikita mo yung mga dragons natin, yung mga hero natin, mga buhay pa sila. Diba? Kumbaga sa ano, malaki yung ano eh, malaki yung itong attack strategy, itong attack strategy na to, malaking yung ano niya, yung advantage nito kahit na maganda yung build up ng mga walls. So kaya mataas yung level ng walls kasi area units naman to. Makikita mo. So hopefully ma-try mo rin siya, itong attack strategy na to sa iba't ibang town hall level. Kahit sa town hall level fifteen, sa town hall level sixteen, or sa town hall level seventeen, uh, magagamit mo itong attack strategy na to gaya ng ginagawa ko. So na three star natin tong base na to gamit yung Mass Dragon. So wala kang iintindihin na kung ano-anong army, ang isipin mo lang, mga puro dragons, clone spell, tsaka yung battle blimp. Diba? Malaking chance na maka three star. Kumbaga sa ano, no-brainer attack siya talaga. So isa pa, subukan pa natin na isa.
So sa ganitong layout ng base, ang gagawin natin, makikita mo ang unang gagawin natin lagi kapag air attacks yung gagamitin natin or air units o air army, air troops, check muna natin palagi yung mga air sweeper kung saan siya nakatutok. So nakatutok siya sa part na yan, sa kaliwa at saka dito sa taas. So probably magdadrop tayo ng, ng ating mga air units dito sa part ng baba. Bukod sa naka uh, opposite direction yung air sweeper, naka-front yung Eagle Artillery niya. Para sa akin, sa Town Hall sixteen kasi, itong Eagle Artillery talaga yung isa sa mga uh, main defense dito sa Town Hall sixteen na kailangan nating mawasak. Diba? Tapos pagkatapos no na pag nawasak natin yan, mas madali tayong makaka-push kapag napabayaan to talaga. Di mo siya napapansin na uubos na yung mga army mo nang di mo namamalayan. So dito sa ano na to, uh, ganun ulit, uh, snipe ulit natin kahit papano itong air sweeper niya. So dito tayo magda-drop siguro sa ano. So pwede rin naman dito sa baba. Pwede natin siya ma-snipe dyan. Pupunta dito, madadamage pa natin yung monolith, yung town hall, posibleng madamage natin yan. So, pag nag-drop tayo ng queen dito, pag ganun siya, punta siya dito. Makukuha natin yung dalawang air defense. Ito, makuha natin yata to. Ito. So, kung hindi naman dyan sa baba, pwede naman dito sa three o'clock. Okay, pag nag-drop tayo ng queen dyan, makukuha niya yan. Air sweeper, so, makuha tong ay makuha tong air, uh, air defense, itong isang air sweeper, posible. So, kung mangyari, kung makuha rin natin to, itong isang air defense dito, posible din yun. So, kapag nakuha natin, so hindi lang siya pang, so yung Giant Arrow, hindi lang siya pang air sweeper. Pwede rin nating ma-snipe yung mga air defense ng base ng kalaban. So, once na na-snipe na natin yan, drop ulit tayo dito ng mga ilang dragons sa part ng to. So, para yung mga dragons natin, makapush sila kahit papaano dyan. Para hindi lumiko yung mga i-spam natin mga troops. Pagkatapos nun, ito yung, yung queen at saka yung king. Siguro dito natin lagay yung king. Tapos gamitin natin agad yung ability para wasakin to, dumiretso yung king papunta ng Eagle Artillery. So yun. So yun yung plano natin. Tapos dito natin spam yung mga troops. Tapos Warden, Royal Champion, et cetera. Muna natin to. Siguro dito. Ayan, yung ating king. Ayan, dyan ko pala na-drop yung king. Tapos yung king natin, pag nasa part niya na to, uh, doon natin gagamitin yung ability para pumasok siya doon. So, yung mga dragon sa baba. Bam. Yung ability. Okay. So, makikita mo, nakuha pala natin yung dalawang air defense kaagad. So, ayan yung ating Warden, Battle Blimp. Sa gitna na siya. Siguro push natin ng konti. Okay, tapos pag nasa gitna na siya, spam na natin yung ating clone spell. Apat na clone spell at saka yung ating rage. Kita mo, nawasak na natin yung town hall. Tapos yung mga ilang defense niya doon sa gitna. So yung mga defense, nag-focus na sila doon sa mga sa mga na-clone, di ba? Tapos makikita mo, marami pa tayong natitira dito na mga army, na mga dragon.
Okay, nakikita mo wala silang problema-problema. Naka, tapos ayun, nakikita mo yung ano, yung mga Yeti Mites, oh, kung gaano sila kalakas. At sobrang dami nila. Kahit na nito mga nakaraang update, ni-nerf nila yung mga Yeti Mites na dati parang one housing space na lang. Ngayon, alam ko two housing space na siya, kaya na parang na-divide, na-divide into two yung lakas ng mga Yeti at saka ng Yeti Mites. Even yung Electromites ng, ng Super Yeti. So makikita mo malinis tong ating attack strategy <laughs> gamit yung, yung mga dragon lang, di ba? Dragon itself lang, wala tayong ginamit na kung ano-anong army, wala tayong ginamit na kung ano-anong mga spell, puro clone lang, Battle Blimp lang. Malaki pa rin yung chance natin na maka three star dito sa Town Hall seventeen, kahit sa sixteen or sa fifteen once na na-drop natin siya ng mas maayos. Try mo rin itong attack strategy na to. Isa talaga to sa mga favorite attack strategy ko kasi uh, wala ka masyadong iisipin na kung ano-ano. Kumbaga sa ano, halimbawa gusto mo lang ma-spam yung mga army mo tapos makuha mo lang yung loots o yung, yung mga ilang trophy para hindi ka na mag-drop ng trophy sa Legend League. Napakagandang gamitin itong Mass Dragon Clone Attack dito sa Town Hall seventeen. So yun lang, bali dito na matatapos yung ating video. Maraming salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan nyo po itong video na to. And kung nagustuhan nyo po to, like and share nyo na. Kung may mga tanong, suggestion o reaction po kayo, pwede po kayo mag-comment sa baba. At huwag na huwag nyo po kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Click nyo rin yung notification bell button para updated po kayo sa mga next videos na i-upload ko. Ako nga po pala si Nico. Maraming salamat po sa panonood. See you soon sa mga next videos. Ingat po kayo palagi. God bless. Bye-bye. I'm out.